Yung alaga namin. Shuhada.
Alam niya ka, Patoy! Hindi ko sinabing isakay na ninyo yan dito. Ihad ko kayo.
Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Pupunta kami dyan guys, oh. <laughs> Bibili kami ng pagkain namin. Tapos gamit na rin sa Christmas party namin. Mag-exchange gift kami. Para lang kami nasa Pinas. Ayan guys. Ganito kabundok oh. Akala nyo ha, sa atin lang may ano. Ano tawag ng kahoy na yun, te? Ano ba yan? Pilapil? Ah, ipil-ipil. Ah, ipil-ipil. <laughs> Ipil-ipil guys. Ayan o, ipil-ipil. Sabi ng kasama ko, pilapil daw. Ipil-ipil, tapos tamar. <laughs> Sabi niya, pilapil. <laughs> Ipil-ipil, punta kami dyan sa Lulu. Dito na kami. Walang laman. <laughs> Wala itong laman. Saan tayo una? Yung pinabili ni Madam.
Kasi yun na nga, kay Gabi, ang bigat na yun.
Oh. Ano bibili natin, te? Exchange gift.
Tingin-tingin mo lang.
Tumbler. <laughs> Tumbler. Tumbler.
A few moments later, 1 hour later, 2,000 years later.
Bili na kami.
Kawali oh.
Ayan, kay Maria. Ay, mahal man, te.
Tepal eh. Ay, parang orasan na yun.
No?
Ah, giveaway pa. Oras na rin, ito yung takuan. Saka ano?
Pangpalinaw ng mata.
Ang palinaw ng mata. Ano ito? Address. Oo daw, pero umalis niya. <laughs> Wala talaga si Maria. Oh. Sabi niya, oo daw, pero umalis. Ha? Huwag na. Pasuyo naman sa plastic. Ang pangit din naman. Ayun, ang palaya. Ay, ano, ang palaya na. Kunti lang. Sitaw. Sitaw, sitaw. Kunti lang. Kukuha tayo talaga ng sitaw kasi panghalo na to sa pansit. Abutin kaya to sa paggagawa natin ng pansit. Tama na to.
Okay na? Wala na? Oo. Saan pa? Ang laki. Ano yan? Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ay, bibili tayo ng repolyo. Panghalo sa pansit. Magkano bigat? Repolyo, ang laki ng isa. Ito lang kaya kong bilhin. <laughs> Eh, plastic te. Ito te. Ay, video to.
Pala dito, tabi-tabi.
Ate Mary!
1, 2. Kita ka naman, oh, na maliit ka. 1, 2. Ate Mary!
Ayan, may kayabanan to.
Para naman libagin ito. Ay, ha, nakita niyo dyan. Oh, walang iya.
Paano ko ipopost to?
Ulitin mo.
Tama kayo, tama kayo.
Ano, mga tiyan? Takpan na yung tan mo.
Intan mo. Dali natin din eh.
Sandali, laki ng ano dito. What? Oh, ulitin mo.
Dito, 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 dito lang natin.
Ulitin mo. Wala.
Gunggong!
Ayun, doon mo sinabi na nalimutan mo na yung pamilya mo, palang pangkargo.
Barinig kita sa mukha eh!
Ay, nako! Hindi maganda yan. Ano yun? Yung sa pamilya ko talagang cash.
<laughs> Bakit yung ayaw mo ng ayaw mo ng items?
Salmen.
Ayoko ng sabon dire. Mabangtot.
Tara na.
Pasok sa ano.
Mga kasamahan ko kalog.
Uy, yung jam ni Sarah jam na maliliit.
Hoy, yung ano pala.
Oh no!
Yung corn flour.
Oh, yun, meron pa pala. Yung jam ni Sarah nasa.
Oh.
Yung ano, yung strawberry na.
Eh, doon sa kabila ata. Wala dyan.
May maliliit doon, na strawberry.
Meron.
Meron, na jam.
Strawberry.
Oo.
Ha?
Palabas na kami, guys.
Wala. Dito pa lang entrance. Ano yan? Masulo. Masulo. Hindi makita. Ha? Oo.
Kita yan sa camera, susunod yan sila.
Tara na. Iuwi na natin yan habang hindi pa nila nakikita.
Tinan mo, di ba loko-loko?
Ah, nagagatok nila yan. Hanap siya ng ano kung saan
Wala nang pahinga to.
Tama, maliligo pa.
Bakit nagkalat dito? Pasaway ang mga trabahante niyan. Uwi na kami, guys. Tagal din namin sa loob. Yung alak na dyan, oh, sa tabi mo.
Ha?
Sabi ko, hindi kaya't baka malaglag yung mga basag yung mga ano.
Inumin.
Hindi tayo malalasing. Dapat sa mga ganito. Ala! Ano? Ano ito?
Uy, akin na yan!
Sabi ko, dali, maghanap.
Alam ko yun! Ang dami namin bili pang Christmas party! Kasama ng sabon!
Yung alaga namin. Yung alaga namin.
Ay, ano ba tayo? Sinabi ko sa kayo ninyo yan dito. Ihatid ko kayo. Sino yung kasama si Hamot?
Si Umod!
Sino pa nga ba yun?
<laughs> Ayun, yung ano namin!
Wala kasi si Said na. Wag nila kasama na nila eh.
Wala, hindi yan kasama sa side.
Ah?
Sila lang yan.
Yuhada! Lakas talaga eh. Yuhada!
<laughs>
O, yung card natin na sa'yo. Oo, sa'yo. Sinama ko yung faktura para pagtingin ni Amo kita niya yung mga binili.
Okay na kami, guys. Ito yung kapaligiran dito, guys. <laughs>
Puro buhangin!
Puro buhangin.
Hi! Buhangin mainit eh.
<laughs> May ano doon, ipil-ipil, doon banda. <laughs>
Sabi ko kanina, ano, pilapil.
Pilapil, sabi niya, pilapil.
Sabi ko kanina, Rosemary, oh, pilapil.
Ayun doon banda, guys, ano yun?
Pinanay yung ano natin. Ha? Pinanay yung card.
Ano yun? Ayun. Yung nakita niyo puti doon, guys. Ano yan ng may COVID?
Bumili ng tinapay. Tinapay eh. Nakalimutan ko na yung binili namin baraka.
Yung magpa-test sa ilong.
Hindi rin tinapay.
Doon yan.
Tinapay ni Walang tinapay na masarap eh.
Walang tinapay na masarap, so mainit na kape.
Baraka ang binili namin. Tama.
<laughs> Te! Huh, baha!
Huwag huminga.
<laughs>
Sinasakyan natin, nakapatong lang naman yung kamay ng isa, hindi nagbubudlong. Hila nang hila tayo.
<laughs>
Ako ihihila rin eh.
Magkatiter kasi kayo.
Ha?
Magkatiter kayo.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Maganda dito sa kanila, guys, kasi yung bawat bahay sa labas nila may ano, may basurahan.
Mainit? Ayan, may kasunod tayo. Sa inyo eh.
Oh, ito, kagaya ito, bahay ito nga doon, banda bahay. Tapos, may basurahan dito, guys. May basurahan, guys. Kaya parang wala akong makikita talaga dito basura. Dahil sa hapon din naman ay may nangunguha ng basura. Kaya ang ganda ng kapaligiran dito. Kaso lang, mainit. Ah, ngayon, taglamig na, guys. Kaya ngayon, tanghali kami lumabas, hapon na pala. Kasi, hapon na pala kasi, tawag nito, pag gabi kami lalabas, sobrang lamig, nakakanginig talaga, nginig yung buong katawan mo. Yung mga kasama ko, guys. Bubudlong sila. Yun. Yung alaga, yung sila batoy mamaya, nakareport na yun kay Punggok. Hoy! Si Batoy, nakareport na yun kay Punggok.
Oo.
Sasabihin niya si Shuada. <laughs> Nagbibideo. <laughs> Nagbibideo. Sira na yan, lagot kayo.
Walang tulugan. Walang tulugan. Abot na mi sa among balay. Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Bye-bye. Uy!
Ay, Rosemary daw, Rosemary!
Ano? Gutom na daw siya. Ano sabi niya? Rosemary! Rosemary! <laughs> Oh, mamaya na tayo. Bibihis muna ako.